tabuan, tabuan sa Cebu mga si Charon manga, apple saging, Mamo, sa Facebook o sa Youtube, tamang vlogger pasikat Aha, ako sa, sa lugar si Bia na. Hilot Channel, uh, nga naglibre Hilot po Ah ayan o bahaw, bahaw mam, sa TikTok na ang content ako mam, ma pre Hilot kanang kamot rekapon may balaw si mga gibati niya nagakuha og bukol mga nana ko ito milyon o oh, ikap ikapa ikap yeah, ko ba ikapat nandiyo ikapa ko kabot ya bakitin lingkod sa mama Taliya raman suko ba na hindi kang lingkod <laughs> Ang sakitan ka kana mama problema ni mo rin sa mga Pagka, magka, magka, magka. Pagka, magka, magka, magka. So, kasi, alak, alak, bawal. Ubit sabihin, wala ba, kanina. Ma'am, natitawan niyo ng tuhod, binti, siya inhay na. Ayaw lang kayo pa. Aara. Tama na, hindi ka kandang. Kanina, sige. Puso ko, ha Thank you. O, oh, kana Mas pangit kagas na akong ma'am, napagay hatag ninyo. Baga know, nga, magwapo ko ba. Sige, sige, ka, sige. Oh, imo ko wag mam opipa, mam seks ano ba? Kaniya sakitan kani? Uh -huh. Totoo siya, mata, kasi gladu, yung luwa siya sa hay. Mam um. ma ang imo yurit, bawas ka. Mungkin yano to ni ko ano dakong kayo? Dako gamay naman. Dako, naano? Dako kayo? Kone bro sa i? Oh, sakit kasi mam sakit ka pa nung, no? pero mga pagawa sa siya mamangulo sa ipanugot na, wala dayon na siya. Walay pisnit ako, pwede ka maligo ini ka kaman ani dako? Oh, narerno, tatakbog ko dito nga. Uh -huh. So, pero na lang akong kamay, ma'am. Kamay lang, lang. Okay? Kapila kamay. Okay? Ang hardlock, ma'am, tinuod na siya. ka makatatis niya, makatilaw ka, mangita ka, wala na. Wala na, wala na. Yung, yung mga ganyan na agay, o, kami na, ma'am, paiduot to. wala na. Nakasi hangin, ma'am, buta kita, gusay. Sa Tagalog, kulani. Sa English, wala siyang nodes. O, wala siya na, nodes. O. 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 o, wala siya, kamot. wala na. Sa si isang awa naman, wala. So, si gana, agay? O, sa isang awa naman. Ibalik na ganyan, agay. Mag-alala nila sa magpahikap. Pero, karoon, ma'am, mo po nang butangan dito. Ayaw din mo anong, hana, hana, bayad kay 350, 500, kay 2.5 na kilo, sa 2 oras. Ma'am, mabunog yung unog. Pagligo ninyo, mali maligo ka. Oh, bunog tanan. na. Paluho sa labas. Okay, po. Bunog, panuot. Naragya po lang. Ang unod na po ito ang nadaot mo. O, wala na. <laughs> libre pa yun niya. Nationwide, makita na mo. Ah. Libre ang atong hilot. Oh, like a... Subscribe, like, like and share lang. Yeah. Ah, ang na ilot? libre. Um. Nationwide, makita na mo. Ang nga na hilot na ko, hindi mo subscribe, ma matay. Sa Ah. <laughs> lang lang. Oh. <laughs> oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Hey, go Ah. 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 Dok. Lagi wala lihat dokna wala. live live. Kamera action. Dalaman sakitlah awak. Sir, Balik ke butuh. Guys, aku pritun sini. Kana ni. Wala. Kana. Wala. Kana. Wala. Wala. Pian Oh, ni. Aya pian sakit penuhut. Ah, bu ang kanang sakit sir ang kusod mo gusto nyo sa plus ah, oh. open mo to siya ako tututut to siya oh, ano lang o yan, doko ka may kamay ngam. doko o oh, kabanday ka ng liso o oh, duha duha no o oh, inak wala ko yun sa inak wala na o, wala na wala <laughs> na doon mo kayo mandaray o Huwag lang kayo yung pinot, yung ka. Butang skamot. Diretso mo butang niya. Ayaw na nagpislita. Huwag lang kayo. Huwag lang nagilo niya. Tikub. Oh, no. Wala na gig ice. Oh, tara. Kala mga diha, ma'am. Ayun na din sir. Kuan kala mga labi na dinit ng parat. Ang dami nila. Hmm, kala mga dinamo sa pata. Bahaw, bahaw. Bahaw, bahaw. Oh, tama. Ni kamo undang ana, imong tambot kala pay na Oh, ako 55, wala kay makita. Ang imo na ana kana tawag ana. Kanao? ang juin. Ano ba? Tangap na. Ibutang limo dito. Kaya gabi. ana, Ayaw na ng hip. ana, Doop, doop. Ayaw na. Ano ba? Ano ba? Atritis? Okay. Walang unta. Ang katang sakit to. Oo. Tama, tama. Sumusakit. Oo. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Wala kayo kasi. O. Negative na diba? Ano ba? Um, wala siya ka na. Wala niya pa. Oo. Ano ba? Napuno <laughs> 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 ah, <laughs> hey, oh, na siya yeah, sa Yuri. Hindi naman ibayad. wala ni bayad eh. Live no, live. Ganahan lang ka sa plus. sponsor mo na ito. ka mabalit. Oo. Wala ba ka na? Ganahan ka na. Para na kayo magamit. 1.50. Kaya ko ako ano. Ang lupit ako. Ang lupit ako. Ang wala na. Ya hilo na Live. itabuan Public market. Oh.

Kaya hindi rin sir. Pari ni Kang Ma'am. Mura ni Ana. Ayaw na papislit. Uh, ana naman. Ana, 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 anak Bukog mo anak. Ako. Ano na mga gusto nga magpipislit sa inyo? Ma'am, maupo na ilahang kalit ni Hata. Pero hindi na siya tulit. Mura na siya. Mura na sakit. Sila naka-imbius. Pag ako, mag-tuin. Mag-tuin? mag, mag Ada kasahon na pero gamay pa rin mo nang start pa ko na ako yung eh, 10,000 videos na. Mabiral na ah, diyan na tama, na tayo. No, wala no, di ako mabiral na rin na. Di, di man good na ang Ang ah, viral kamot sa uh. dino ko. Di, kamot sa... Uh. Kaya ba apel viral na yun. Pero wala, swildo daw, kaya botog. Kaya yung yun. Uy, swildo na, wala pa wala na na, siya na mo, Ako, ready na, kay Year mm -hmm. Oh, ada wanita. Ada, wanita palang wanita seksi. Itu tu yang perlu. Oh. Kalau yang beres, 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 kalau yang lokai kan ke enggak pula. Oh. Kan yang kan kah? Eh, bos. Oh. Ah, inukan awan, besok ayo. Tuh. Duduk-duduk run. Perabotnya mentos bang Mana? Oh Tuh ya. Kan ini. Akhir. Makan dulu, Kita impor bangwan ba. Nah, sini sama mama. Hah? Sudah. Hiluk-piluk, hiluk.

Wanna na masuk drinks kape. Oh. Gabriela. Thank you. Via here. Thank you ta. Okay, okay. subscribe. oh subscribe na hala mo dito. Thank you. Oh, Oh, gamit nalang? Brother! Taga kumano? Ligo, aplas, uyugon lang lang? Tama parang lahat. <laughs> Oo. Oh. O, oh, hindi ko i-flat. Kapoy. Ah, kapoy eh. Kaya mo libot lang. Ako, libot dito. Ah, Kaya nga naman. Ang pagkakitaan! Hahaha! Ang bangga! Ang pagkakitaan po. Pwede Ha?